Direk Lauren, masyadong binibisto ang dalaga sa naganap na S D A awardee. Hindi napigilan ng host makatitig kay Kim Chiu habang nasa kalagitnaan ng stage. Halos matunaw ang aktres at hindi nga nakurap ang host. Yung ngiti ni Kim Chiu, lakas kasi maka-good vibes. Na-curious din siguro itong host na oppa. Katulad na nangyari din noong nasa Taiwan ang aktres. Habang nasa kalagitnaan din ng stage, iba ang mga titig ng dalawang host. Maging sa paglalakad pa nga lang sa red carpet o pagbaba sa sasakyan, napalingon lahat sa kanya. Grabe ang karisma, ibang klase. Ayon na sa mga komento ng fans, sabi sa inyo, hindi lang ako ang nakakapansin kung paano mahook ang ibang tao sa ngiti ni Kim Chiu. Ang dami rin niyang napapangiti every time inilalabas niya yung ngipin sa pag-smile. Wala akong masabi kundi napakaganda mong babae. Kahanga-hanga po kayo, Miss Kim Chiu. Gusto namin kayong mayakap. Ang daming nagmamahal sa'yo at isa na ako doon. Ayon pa sa isang komento, hindi naman siguro ganoon kaseloso itong si Paulo Avelino. Wala tayong magagawa. Napakaganda ng aktres at maraming humahanga na mga kalalakihan. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo sa update na ito? Huwag kalimutan magbigay ng komento.